Minsan, iniisip natin na hindi tayo minamahal ng Diyos. Iniisip natin na kinalimutan na niya tayo. Iniisip natin na tayo ay napakadumi para mapatawad pa. Maaari nating isipin na ang Diyos ay nabigo sa atin. Maaari pa nga tayong maniwala na ang Diyos ay galit dahil hindi natin napipigilan ang pagkakasala. Tinitingnan natin ito sa kung ano ang nagiging kasalanan natin, sa masasamang karanasan sa buhay at marami pang ibang pangyayari. Nakakalungkot, marami sa atin ang may maling ideya sa kung papaano tayo nakikita ng Diyos. Sa video na ito, malalaman natin ang mga katotohanan kung paano tayo nakikita ng Diyos. Number one, nakikita ka ng Diyos na may pag-asa. Kapag dumating ang kahirapan, trahedya at kawalan ng pag-asa sa buhay, ipinaaalala palagi sa atin ng Diyos na nakikita niya tayo bilang isang taong may pag-asa. Gaano man kahirap ang sitwasyon, kasama natin ang Panginoong Hesukristo. Ang pag-asa ay mula sa ating makapangyarihang Diyos. Kung ang ating pag-asa ay mahina, tandaan ang ating Ama ay malakas. Kapag itinuon natin ang atensyon sa Kanya, magkakaroon tayo ng pag-asa. Sa Jeremiah chapter twenty-nine verse eleven, sapagkat alam ko ang mga plano na meron ako para sa iyo, sabi ni Yahweh, mga planong ipagpaunlad ka at hindi ipahamak, mga planong magbibigay sa iyo ng pag-asa at kinabukasan. Number two, nakikita ka ng Diyos bilang minamahal niyang anak. Kung tayo ay isang Kristiyano, hindi tayo estranghero sa Diyos at hindi ulila kahit na minsan nakakaramdam tayo na parang nag-iisa. Tandaan na mahal tayo ng Ama sa Langit at nakikita niya tayo bilang isang kanyang mga anak. Sa Korinto chapter six verse seventeen to eighteen, ako ay magiging isang ama sa inyo at kayo ay magiging aking mga anak na lalaki at babae, sabi ng Panginoong makapangyarihan sa lahat. Napakadakila ng pag-ibig na ipinagkaloob sa atin ng Ama na tayo'y matawag na mga anak ng Diyos at gayon nga tayo. Sa First John chapter three verse one, tingnan ninyo kung gaano kalaki ang pag-ibig sa atin ng Ama. Tinatawag niya tayong mga anak ng Diyos at iyan nga ang totoo. Ito ang dahilan kung bakit hindi tayo nakikilala ng mga makasanlibutan. Hindi nila kinikilala ang Diyos. Nakakaaliw na malaman na tayo ay minamahal ng Diyos. Sa First John chapter four verse ten, narito ang pag-ibig, hindi sa tayo'y umibig sa Diyos, kundi siya ang umibig sa atin at sinugo ang kanyang anak na pagpapalubag loob sa ating mga kasalanan. Ang Diyos na nasa lahat ng dako ay patuloy na nagbabantay at laging handang makinig kapag gusto nating makipag-usap sa Kanya dahil siya ay labis na nagmamahal sa atin. Nagkaroon din tayo ng karapatan na magmana. Sa Roma chapter eight verse seventeen, ngayon kung tayo ay mga anak, kung gayon tayo ay mga tagapagmana, mga tagapagmana ng Diyos at mga kasamang tagapagmana ni Kristo. Kung tayo nga ay nakikibahagi sa kanyang mga pagdurusa upang tayo ay makibahagi rin sa kanyang kaluwalhatian.
Number three, nakikita ka ng Diyos na pinatawad. Maraming mga Kristiyano ang nasasadlak sa ilalim ng mabigat na pagkakasala at natatakot na iniisip na nabigo nila ang Diyos. Ngunit kung kilala natin ang Panginoong Jesucristo bilang tagapagligtas, papatawarin tayo ng Diyos. Handa ka niyang patawarin anuman ang nagawa mong pagkakasala sa mga nakaraan kung ikaw ay lalapit sa Kanya. Sa Awit chapter eighty-six verse five, ikaw ay mapagpatawad at mabuti, o Panginoon, sagana sa pag-ibig sa lahat ng tumatawag sa iyo. Ang lahat ng mga propeta ay nagpatotoo tungkol sa Diyos na ang bawat sumasampalataya sa Kanya ay tumatanggap ng kapatawaran ng mga kasalanan sa pamamagitan ng Kanyang pangalan. Nakikita tayo ng Diyos bilang pinatawad dahil si Jesus ay ganap na banal noong siya ay napako sa krus para sa iyo. Kapatid, tanggapin natin ang regalong kaloob niya. Magtiwala, manampalataya at tanggapin ang Panginoong Jesucristo sa ating buhay. Humingi ng kapatawaran at huwag ka nang magkasala pa. Number four, nakikita ka ng Diyos bilang naligtas. Minsan, maaari nating pagdudahan ang ating kaligtasan. Ngunit bilang anak ng Diyos at miyembro ng kanyang pamilya, nakikita ka ng Diyos bilang naligtas. Tinitiyak ng Diyos na ang bawat mananampalataya ay may tunay na kalagayan. Sa Matthew chapter ten verse twenty-two, kapupuotan kayo ng lahat ng tao dahil sa akin, ngunit ang mananatiling matatag hanggang wakas ay maliligtas. Hindi mo na kailangang magtaka, hindi mo kailangang magpumiglas. Nakikita tayo ng Diyos bilang naligtas kung tatanggapin natin siya dahil binayaran ng Panginoong Jesucristo ang ating mga kasalanan. Lahat ay maaaring maligtas. Sa Pahayag chapter three verse twenty, tingnan mo, nakatayo akong kumakatok sa pintuan. Kung diringgin ninuman ang aking tinig at bubuksan ang pinto, papasok ako at kakain akong kasalo niya. Kung makikita lamang natin ang ating mga sarili tulad ng pagtingin sa atin ng Diyos, maaari nitong baguhin ang ating buong pananaw sa buhay. Tanggapin ang mga regalong ibinigay ng Diyos na ikaw ay minamahal niya at nais na maligtas. Hindi niya nais na ikaw ay lumayo sa Kanya at mapahamak. Wala nang pag-asa pa at anumang pagsisisi ang makakapagpabago sa walang hanggang kaparusahan sa lawa ng apoy. Muli po sana ay meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.